Good morning, mga kababayan, this is Chan sa Magsakang Gala. Ikaw ba ay mahihilig sa mga noodles? Yung lifestyle mo, yung foods mo is hindi healthy, yung lagi na lang instant, kagaya nga nabanggit ko, noodles, especially yung mga kababayan natin na nasa BPO industry, mga call center agent, wala nang panahon para magluto yan, mga instant na lang talaga ang kinakain yan. Well, hindi ito healthy, mga kababayan. Yung mga kinakain natin na noodles at mga unhealthy foods, dumidikit yan sa bituka natin. Just imagine yung parang tuwalya ng baka, meron din ang tao nun. Doon sumisiksik yung mga yan. So kapag hindi ito na-eliminate, pag hindi na ilalabas ng katawan natin, sooner magiging colon cancer at iba't iba pang uri ng sakit. Kaya minabuti namin ilabas ang Lunas dahil ito, kagaya ng sinasabi ko, ito ang may pinakamalakas na antioxidant na herbal na existing ngayon. So far, ito talaga yon. So, ang trabaho nito, linisin ang ating bituka. No? So, kung mapapansin nyo, halos lahat talaga ng mga karamdaman nagmumula yan sa ating tiyan, sa mga kinakain natin na hindi na pa-process na maigi at hindi na ilalabas ng katawan natin, hindi na i-waste. So, ang Lunas, lilinisin nito ang inyong bituka, lilinisin nito ang inyong buong katawan, magiging maganda yung flow ng lahat ng mga internal organs natin. Ganun kahalaga, ganun kaimportante kapag laging malinis ang ating bituka. So yun lang, mga kababayan. Hopefully, subukan nyo ang Lunas. Maganda ito. Ingat kayo, mga kababayan. Ako si Chance at ako Magsasakang Gala.